Ayan. Ito yung black version, no, nung binili ni boss na unicorn. Ganda, no? Ayan. Good morning. Ayan, oh. Ewan ko kung malambot pa yan. Pero dinaanan yan eh. Mga matigas naman ah. Ang dami kong dala ngayon. Dilim. Yan. Magandang umaga sa inyo lahat, guys. <laughs> Yung pusa. Yan yung tae ng tae doon sa amin. Saka yung kumakaskas sa upuan ko eh. Yung pusa na yun eh. Yung bumubutas ng upuan ko lagi. Kaya magandang umaga sa inyo lahat, guys. Panibagong araw. Siyempre, panibagong pag-asa. At panibagong buhay, siyempre. Yung araw-araw na... Yan. Good morning sa inyo, guys. Yung araw-araw na bumabangon ka at nagigising ka, yun ay laging ano, isang blessing. Si Ate Helen Garcia. Yun ay isang blessing araw-araw. Wete, sabihon, wete. Shout out sa mga sabihon. Pinsan niya yan. Shout out sa'yo, Ryan Barbarona, yung nag-share ng aking video. Shout out sa'yo, Ryan Barbarona. Ang yan, ang aking kaibigan na taga Bulacan. Dating taga rito yan mga yan. Sa may Balete. Si Ryan Barbarona. Shout out. Happy birthday nga pala sa tatay mo, Ryan. Yan, dito ko na binati. Si Ryan ay isang matyagang ano yan. Viewers din natin yan. Tapos at the same time, nagsishare din siya ng aking video. Yan, salamat sa iyo, Ryan. Shout out sa iyo at sa pamilya Barbarona.
At sa lahat syempre, especially sa mga nanonood sa akin. Salamat po sa inyo lahat sa mga nanonood sa akin. If I Shoutout sa Tau Gamma Community Chapter Araneta. Yan, sa Araneta. At syempre dito sa katabing lugar namin, sa PEMA. At syempre especially sa ang chapter, F. Carlos Community Chapter. Uy, shoutout brother. Yan. Mga taga-Baysay, mga kabrad. Yung isa doon si Randy Lobo. Shoutout sa'yo, Utol Randy Lobo. Nagtatrabaho yan sa barangay. Yan guys, pinapahanap ako ni boss ng motor. Ang gusto niyang kunin is Kaiser, Smash din. Kasi alam niya matibay. Yan. Sabi ko wala ditong ano eh, yung branch ng ano Suzuki dito sa JP Rizal. Yung nagtitinda ng motor. Eto Wheeltek, tignan natin dito. Sabi ko sa Wheeltek titignan ko eh. Wala yung Smash na motor, sir. <clears throat> Ang mangyayari daw, yan. Eto ang kwento. <laughs> Ewan ko kung mag-hire na si boss ng panibago rider na mga katulong ko. Ayun, may bago dito. Sorry, sorry, sorry. Eto. Smash na ano, premium bike sa premium bikes. Ito maganda. Ano rin, kulay blue. Yan. Tanungin natin kung magkano yung cash na ito. Pwede po mag-inquire, sir?
Kaya mo lang, baka masakali, meron dyan.
Magkano po yung ano nyo, yung cash ng Smash nyo na Max?
Paano ba? Ito siya guys, oh. Kulay blue, blue silver. Yan, silver yung ano niya sa gilid niya. Yan.
Bali, 70,200. All in po yun, 3 years registration, 3 years insurance.
3 years registration saka 3 years insurance. 70,200.
Naka-disc brake po yan, ma'am. Okay. Sa pyesa yan, dami kaya nagtatanong.
Sige po ba, salamat. Paunahan lang yan? Wala nang reserva yan?
Wala po.
Apa.
Paunahan lang talaga.
O, sige po boss, salamat. Bali, ang pinaka-presyo niya ay 72,200. Mahal na ngayon. Dati, ano lang yan eh. Ano lang yung pinakauna kong bili dito, ang pinaka-presyo lang yan, 59. Ngayon, nadagdagan na ng ano. Sa bagay, ano naman yun eh. 2011 pa yun. Ang pinaka-presyo niya pala guys is 72,200. Yan, 72,200. Pero, 3 years registration na yun. Tapos 3 years insurance. Eh, okay na rin. May 3 taon ka na rehistrado yung motor mo. Bago ka magparehistro, 3 years. Tapos yung insurance mo, 3 years din. Ayos na rin yun. Eh, yung nakita kasi ni boss, sabi niya mga 69,000 o 67. Ewan ko lang kung 3 years registration din yun or ano. Mag-hire na ata si boss ng ano, ng isa pang rider. Pero meron na kaming kukuhaing rider eh. Pasensya ka na paring JR Arboleda. Yan. Eh, nauna sa'yo kasing nagsabi si ano. Yan, nandito ako ngayon sa may Ortigas Avenue. Sa may Medical City, magpipick up ako.
Yan, ganito lagi dito. Medyo traffic talaga dito pag ganitong mga oras na. Yan guys, titignan natin kung may ano na naman dito. Nanguhuli na naman dito. Doon sa may susunod na tulay. Tapat ng UP Techno Hub. Yan. Yan, yung tulay na yan. Yung mga nag-a-advance na mga mag-U-turn. Yung mga mag-U-turn na, kailangan, paglagpas nyo pa lang dyan sa tulay na yan, saka kayo mag-kumaliwa. Pero pag nandito pa lang kayo, nag-advance na kayo, may nagbabantay dyan sa may tulay na yan. Huhulihin kayo. Lalong-lalo na sa mga motor, ayan o. Ayan o, laging may nagbabantay dyan, nanghuhuli ang mga yan. Minsan marami yan. Ngayon, nag-iisa na lang siya. <laughs> Kaya ingat-ingat dyan sa mga kapwa ko rider. Ewan ko kung anong klase yung violation na kapag ano, kapag nag-advance ka, ayan o, yung U-turn o, malayo pa nga naman, eh nandun ka na sa ano. Kapag nag-advance ka doon sa gilid, at nakita ka nila, yari ka, huhulihin ka. Hindi ko alam kung anong violation tawag doon. Baka advance. <laughs> Advance U-turn ka. <laughs> Siyempre nga naman, mag-U-turn ka. Di ba mag-U-turn ka? Eh, gigilid ka na dapat doon sa kaliwa. Eh, ba't ganun? <laughs> Hinuhuli ka. Nag-advance ka lang sa U-turn. Di ba? Ano kaya violation nun? <laughs> Advance U-turn? Pauwi na ako guys. Wala na akong deliver. Bukas naman, diretso naman ako ng airport. Yan. Bye-bye na. Malayo-layo bukas yung medyo, ano, malayo-layo. Kaya, kailangan natin makapagpahinga ng maaga. Bye-bye!